Yon, wasyang mga kapatid! Alright, magandang umaga po Pilipinas! At magandang gabi naman dyan sa ibang bansa. Okay mga kapatid, ako po ay nakabihis na. Yan, yung ating, ating get up. So yun. So ngayong video nga pala, ngayong vlog na to ay papunta ako ng Dipolog City. Doon kami magpapawis sa Linabo Peak, three thousand three steps. So doon kami papunta ng anak ko at magdadala kami ng sako para mag-clean up drive.
Baday?
First one, step, step one, let's go. It's first station, parang first station pa lang, parang yung aking tuhod ay nanginginig na. Parang ano na, so kailangan natin mag warm up. Okay. So warm up muna tayo guys, mga idol, mga kapatid. Uh, tayo ay mag-warm up muna.
Guys, mura ko ga.
Oh, sige, ako rin dala na. Ako rin dala na. Ako rin dala na. Ako na ko.
Wala mapagadi.
Pasok, intro, tritso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
Ayun. Wow. Bunganga na talaga guys. Nagnganga na. Muna sir. <laughs> Yan. Shout out na sir. So, yun, shout out sa ating mga idol kanina no. Sabi nila na ano daw yung ating gupet avatar. Pang motivate. Oh yeah. Hindi tayo mahihiya niyan. Woo! Wala guys. Parang wala tayong makuha ang garbage dito. Oh. Yes. Tag. Ayan guys, oh. Tok-tok talaga yan. Kaya yan. Sayang yung, sayang yung gupit.
Ah, nara sa ubos. Wa sa ubos siguro to.
So shout out kay nanay, no. Yan si nanay. Parang wala yan. Ayan, nanay. Yan mga kapatid, meron akong nakita.
Hindi naman si ano ko mas maayo mate manuroy mo tayo lang po.
Ano na si nanay pero
Kwanto sa makaya rin ninyo.
yan, nanay. Yan nanay guys.
Ha? Mga tigulang oh. Hmm.
Hello nay. Mabuntag. Ilang taon ka na po nay?
Nasi kauban bata.
Ilang taon ka na?
Eighty-four.
O yan, si nanay ito. Shout out kay nanay.
Na eighty-four na siya oh.
Yan.
Ha?
Sa ano yan? Akyat baba no?
Na eighty-four na siya.
Dito, tayo. Shout out nanay oh.
Ha?
eighty-four years old parang.
Naman ko mo dito.
Ayun oh.
Ah.
Parang wala yun.
Maayo.
Nay, amping, ingat nay. Salamat po.
Huh?
Ayun si nanay no, basic na basic ni nanay. Ayun oh. Hmm.
Na may station oh, na may diri ra ko tama station.
Ayun. So eighty-four years old.
Um,
Parang wala, parang hini hiningal.
station.
Tayo ay twenty-four years old.
Wow! <laughs> Tingin po. So, yun mga kapatid. Tayo pang pag-good vibes lamang para yung ating pagod ay di natin maramdaman. Dahil yung aking tuhod ay nanginginig na. So let's get it on, nine hundred! Woo! Buntag.
Buntag.
Yan.
Tama ka nga, vlogger. Dire Dipolog.
Oh, Dipolog na. Na, kuhan mo ko sa kuhan ni Idol Pakatak. Ayan, shout out. Sir, pwede lang, sir.
Shout out, Idol Kevin.
Alright, shout out.
Vlog.
Ah, Kevin Vlog, ah, sir?
Oh, Idol Kevin akong kuhan.
Ayan. Ayun. Dipolog City, sir?
Oh.
Ah, yan. Magano.
Shout out.
Shout out natin. Suportahan po natin.
Batang Linabo Boys.
Ah, Batang Linabo Boy. Yan.
Kani akong kuhan. Pero bago pa rin ako, ah. Ako, ako rin mag...
Okay. Okay lang yan, sir. Ano, mag Tagalog talaga ako, Tagalog.
Oh.
Pero dito na ano.
Para si, parang si Idol Mister M.
Oh, yun, mataga-Tagalog ba? Para dahil may mga supporter kasi na mga Tagalog hindi makaintindi ng Bisaya, kaya banat.
Ito yung account ko, guys, mga idol.
Alright. Ano yan, sir? Sa Facebook?
Oh.
YouTube? Mayroon ka?
Wala.
Ah, sa Facebook.
YouTube yan.
Oh, YouTube. Pero okay lang yan ba? Para ma-flex natin yan. Suportahan pa natin, sir, sir.
Hmm. Idol.
Ah, Batang Linabo. Alright. Ano anong kano yun, sir? Taga deal eh, everyday kayo kumakyat dito? Ah, week ah weekend.
Ma-weekend kami ngayon. Bukas babalik kami.
Ayun, no. Dami mga dami, no. Ang dami niyo dito.
Hmm.
Ilan kayo mga ano, mga Batang Linabo membro?
Mga twenty pa lang.
So yun, no. Kasabay natin na sa lubong.
Pero kami lang yung active.
Ayan si sir.
Yan yung nasa Manila yan ang trabaho.
Ah, shout out kay sir sa Manila. Yun, may ano sa Tagalog yan. <laughs> Ka sir.
Sa YouTube na?
Oh, YouTube. Boy Tripping.
Boy Trip, boy tripping.
Ah, boy Tripping, sir. Wala pang ano, wala pang
Ana, okay na ng vlog.
oh. Ayan, meron po tayong idol, oh.
I-subscribe ko siya dito sa YouTube, mga idol.
Yan. Shout out din guys, supportahan po natin yung Facebook page ni Idol, no. Ayan.
Ito yung Facebook page ko, Idol Kevin T V.
Alright, Idol Kevin T V. Alright. So, shout out.
Shout out.
Salamat, sir, ha.
Oh.
Yan, no. So, shout out. At baka mga mga magbalik kami dito, magkita na tayo uh, ulit. Oh, yun, yung ating Tagalog talaga, parang paka-paka na.
Alis namin.
Mahirap pa sa makalisod. Sir Amping.
Amping, amping mo.
Salamat. So, yun. Idol Kevin T V. Yan. Shout out sa ating new subscribers. Oh yeah. Alright. So, yun. Tuloy pa rin tayo dahil marami pa tayong makilala dito mga mga vlogger. Alright. At iba't ibang yung mga ano. Yun katulad nun para ano yun, mga sundalo yun dahil shout out kay Idol Kagapay Mix Vlogs. Isa ding Pinyan vlogger. No? Isa ding uh, ano ng Planet Sword. So, yun. Ano yan, shout out. Okay. Yan. Lalong ano yung ating ma... Yan ang anong ginagawa ni Zero. Yan.
Idol. Good morning, idol.
Good morning. Good morning. Alright.
Morning, idol.
Shout out.
Mga idol, good morning. Shout out.
Yan. Thank you. Ah, grabe. Daming weights. Daming weights na ginilagay sa kanyang paa sa kakamay. Sobra yun.
Yun pang mga idol. Yun pa mga kapatid, oh, ang dami. Woo! Ayan. Ha? Uy, shout out tayo sa ating mga idol. Alright.
Kita na po ni sa akong load.
Kumusta, kumusta?
Okay ra kay load.
Yan, instructor. Oh. Yan. Hmm, shout out sa inyo, mga ma'am.
No, no.
Alright. Shout out, Dol. Oh, peace bomb sa Dol, eh. Ay, sorry. Alright. Okay. Shout out. So yun, guys. Talagang mawala talaga yung ating pawis dito, guys. Mga idol. So, yan, oh. Ay, seven one seven. Ayan, guys. Kunti na lang. Okay. Ma'am. <laughs> Yan si ma'am.
Hello.
Bante, abante. Ayan si ma'am. Shout out, ma'am. So, let's go. Pabilisan. Oy, one eight. Oh.
Ako picture sige.
Ay, ma'am. Si ma'am din eh.
Di, ako picture nimo.
Ayan na. Kailan pa ka na ko, ma'am?
Oh, in, alimot na.
Yan. Ma'am Lilibet.
<laughs> Oh. <laughs> Ah.
Ma'am Lilibet, at ka shout out. Si ano, ma'am? Nantes. Si Nante.
Ay! Oh yeah, Nanti, kumusta naman ka?
Ay. Kira, ma'am. <laughs> Vlog-vlog yapon. May lang ba?
Wow.
Shout out kay ma'am.
Sige, sige.
Ano nga, ma'am? Everyday ka talaga dito pumunta, ma'am?
Ah, last week, kuan ko, Wednesday taman Sunday, pero karong week ka kay karon ra ko na balik.
Yeah.
Na busy.
Maintain talaga yung maintain talaga yung kagandahan ni ma'am.
Bye-bye. Thank you. Oh, <laughs> thank you na.
Sige, ma'am. Salamat.
Estudyante na ko sa una da elementary.
Yan.
Aw, ala? Oh.
Si ma'am. Shout out. Oh, mag-vlog tayo para para makakuan konti. Ma'am.
Hello.
Yan.
Sir, apelido nimo, sir?
Nantes.
Ah, Nante.
Oh yeah.
Sige, sir.
Salamat, ma'am.
Nice to meet you.
Thank you. Oh, yan. May ano na tayo. Dami nating na, na ano dito, no? Dami natin nakilala. May maestra, may sundalo. Ayun, may gym instructor. Yun. May mga Miss Universe. <laughs> So, let's go. Maka may artista tayo makilala dun sa taas. Oh yeah. Hiya, tigidig. Yan yung tunay na hiya, tigidig.
So nandito na pala tayo sa mga kabahayan dito sa Linabo Peak, kung saan sila nakatira. You know? Dito nakatira yung ano, yung matanda na ating nasa lubong na. Yung eighty-four years old. Talagang walang hingal-hingal yan. Yun, sana ay ah, mabigyan ka pa ng maraming ah, taon at marami pang lakas para ikaw ay mabuhay dito sa... Oy, shout out! Yan mga idol, oh. Shout out, may bungkag.
Ay, bungkag.
Oh yeah, matsalam. So yun. Oh, shout out sa ating GoPro guys. Ay, grupo. <laughs> Dito go, go, grupo. Oh yeah. So sana ay mag... Ha? Boy tripping. Ha? Boy tripping. Oh, talagang bumalik pa sila guys. Boy tripping Radol. So yun guys, shout out sa kanila. Talagang bumalik pa sila, no. So ano lang naman, maliit lang naman yung Dipolog City. Kung nakasubscribe sila at nakapunta sa, sa ating bahay, makilala at makilala nila tayo. So mga mga darating na event, talagang ano yan, tawag talaga yan. Yo. Alright. Oh yeah. So malapit na guys. Yun oh, wala nang tubig oh. Uy, shout out. Yun. Yun yung mga ingay ng mga palaka. Pakukak-kukak. Pataas pa, baba pa, ikot-ikot pa. Ang sabi ng inay, matulog na kayo. Ang sabi ng palaka, ayoko, ayoko. Yun. Yun. Sampung palaka. Pataas pa, baba. Paikot-ikot pa. Ang sabi ng inay, matulog na kayo. Ang sabi ng palaka, ayoko, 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 ayoko. Oh yeah.
This is the moment. Hanggang, oh, yan oh. Shout out sa mga panit, sa mga balat ng, ano oh. Yan. Yan oh. Yun. Yan. Okay. Malapit na talaga. one three na lang. Yun, malapit na talaga mga idol, mga kapatid. one three na lang. So, oh. Para ako din, malapit ako mag-collapse. Oh. Oh, yan, nabutan tayo ni ma'am. Kanina nating anong uh, ating ano si ma'am, pero ngayon inabutan tayo <laughs> guys. Pero yan oh, grabing pawis. Yan yung sinasabi ko. Kung so shout out nga pala sa mga yan oh. Oh, shout out sa inyo yan. Shout out, shout out. Oh. Yan. So shout out sa inyo. Huwag kayong mag-alala, talagang babalikan ko kayo. Ito lang yung ano, sagot. So mamaya. So ngayon, dito muna tayo. Paunahin muna natin si ma'am, baka maano tayo ni ma'am. Parang baka ma ano natin masundan. So dito lang muna ko. So yun mga idol, ha, kung nakita nyo sa vlog ni Idol Japer Sniper, dito kami nangunguha din no, sa part na yan dyan. Ang dami talaga yung basura dyan. Ano? Sa part na yan mga idol. Yan. Dami talaga dyan. So, yan, huwag kayong mag-alala. Talagang sako talaga kayo. Kay kapatid pa na ano, ni kapatid na Source Girl, sako talaga na, in live na talaga. In live na talaga yung mga buhay nyo, mga basura. So, abangan nyo mamaya. Ah! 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 Ayo! Ha!
Ay!
Shout out yan oh. Ante.
Shout out sa akong kuan, pamangkin.
Oh, koy, wag mo na kuya dahil hiningal ako. Konti lang koy, konti lang yung paak-paak.
Pak, magkape na tayo.
Oh my God. Oh yeah, magkape na daw.
Oh, kape.
Sabi ni ante, oh ante, kape? Yan guys. Ante. Oh, yan, tigulang na, tanda na.
Mm.
Dahil nagmamano. Please put, oh. Balos, oh, balos, balos-balos lang to.
Oh, yan, mga apo, mga pamangkin. <laughs>
Oh.
Hi!
Hello.
Ngayon, buntag.
May buntag.
Ayan.
May buntag mga guys. Follow naman sa aking mga <laughs> Jo.
Oh.
Ay.
Suportahan po natin guys. Nag one million views yan. Ganyan yung ginagawa niya oh. Oh, ganyan oh.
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 Magtanim na naman ako ngayon.
Oh.
Ah, ito naman, oh.
Oh, anong tatanimin? Ano yan? Gulay na batong o sitang?
Gulay, yung sitaw at saka karabansos.
Oh, karabansos. Yun oh. Saan mo yung mga garden mo? Layo no, malayo.
Wala pa garden ron.
Ay, mainit kasi panahon.
Kuan lang ko kuan. Mapay pag-ulan hapon. Mag
Oo nga, mainit yung panahon kaya yung mga pananim talagang ma.
mag-try lang kung tanong ba, try.
Oh, yan oh.
Ito ay.
Yan yung ginagawa niya. one million views. More rights. Yan. Kumusta na yung vlog, te? Baka gusto mo mga ano, te, yung sa YouTube naman. Oh, shout out sa ating mga supporters sa YouTube, oh. Yan.
Hindi ko alam yun sa
Ito pala yung uh, Facebook page niya. Los Minda
Nantes, oh, ret, bitong, tapos Nantes, Retes.
Nantes. Okay.
Retes.
Ayan, oh. Ayan. Los Minda Bitong Nantes Rites. Alright. Yun, ah. Parang ano ba? Yun, parang Aritis ba? <laughs> Oh, Aritis, Nantes, Maritis.
Complete yan. Lahat ng apelido dala ko.
Oh, mm, shout out, Loy Loy.
<laughs> No, loy-loy yan, loy-loy.
Loy Loy in the house.
Ay, papa, tawag.
Shout out, Loy Loy. Shout out.
Isa, tawag, sabi.
Huwag mong, eh, yung ilong mo, isalitain mo yung ilong. Huwag mong ganyan yung ilong, oh.
<laughs>
So, yan guys, yan mga kapatid. At ato'y nandito po ako ngayon sa bahay po ng aking auntie. Kung saan, dito sa Linabo Peak, hindi pa, oh, three thousand three step, pero hindi pa ako.
Sa Linabo Peak, three thousand three step. Na, ako lumad kong taga Linabo.
Oh yeah, yan oh, taga Linabo talaga to. Mula ng pagkabata, nung pinanganak hanggang ganyan ito na yung, yung edad, Linabo, Linabo talaga yan.
Hanggang tumanda ako.
Oh, shout out kay Loy Loy, ang ilong ni Loy Loy. Mm.
Buksan natin parang liwanag ang buhay.
Ah. So yan mga kapatid, at nandito na po tayo sa bahay. So, hindi pa ako nakapunta, hindi pa ako nakaabot ng three thousand three. Ano pa sa two seven. two thousand seven hundred pa nga ako, pero mamaya konti, kape-kape muna kami. Yan. So sabi ni auntie, kape-kape daw. Oh yeah. So yun. Abangan nyo mamaya at saka yung aking plano na mag clean up drive dito. So, yun, huwag kayong mag-alala yung mga basura nyo dyan. Sa sako namin yan. So, let's go. Here we go.
Hindi.
Oh, sige.
Sandakan man.
Ha?
Sandakan man yung saging.
Ah, bisa kung sa, basta yatag. Alright. So, yun mga katripping. O yan mga kapatid. At tayo po ay diretso na sa three thousand three steps. Okay. Oy, shout out Inday.
Ay, shout out. Mabuli ang laban. <laughs>
Oh, shout out sa aking pinsan, oh.
Ay, mga kapatid.
Alright, yun. Shout out mga kapatid. Sabi ng pinsan ko, oh. Naglaba, naglaba dami.
Labadami talaga to.
So, here we go. Malapit na yung three thousand three steps. Oh. Mm, oy, two thousand pala yan. Kaka three thousand na. Okay. So, day. Sakas ko, day. Yun, yun yung pinsan ko. Okay.
Shout out. Ano hapon? Oh, shout out mga on. Ano daw? Anong anong Tagalog sa mga on? Kain. Kain. Alright, kain. Kain daw. Salamat. Ayun. Woo! Yan yung Dapitan City. Yan yung makikita. Yan ang dakak. Dakak diyan, ang dakak diyan, ang dakak. Yan. Yung Isla Aligway. Yan oh. Isla Aligway yan. Bago lang nakapunta dyan si Idol Sprakatak sa pista ng Aligway. Yun. Yun oh. So, yun ang Roxas. So, yun ang Roxas. Yun ang Roxas. Diyan. Ayan. Roxas niyan. Yun. Woo! Wow! Kunting tiis na lang, mga kapatid. At tayo na nasa tuktok na talaga. Tuktok na talaga ng tower. Shout out sa mga tower. Yan o. Ayun. Wow.
Eh. Yan. Yan ang pinakatuktok dito.
So yun mga kapatid, kami nga ang daming basura pero huwag na natin yan kunin yan, baka tayo pa ay may disgrasya. So dyan na lang sila, no? Yan, no? Yan.